Ah, ayan na si Rowie. Bumili siya ng oink oink.
Tama na, te. Salamat.
Damo siya?
Oo.
O, diba? So, sinasamahan niya ako ngayon. Ako naman ang sasama sa kanya. Tingnan mo yung mga uga-uga, ho. Mga uga-uga.
Maalat yan, te. Yan.
Kaya nga, ayun, oh.
Damo ng asin.
Ayoko damo niya.
Ay, hindi.
Ma maalat yan.
Ay, oh, maalat. Ito ang manami.
Uy, oh, may, may pakas na dun, Rowie, oh.
Ito ang manami, oh. Pero grabe, asin. Huwag pumunta. Ito, hindi ni maalat siguro.
Hindi naman. Pero grabe eh. Di ba masarap ni siya? Oh, galing kay, ay, maalat eh. Ayan, oh. Masarap kaya to. Bili kaya ako nito, Rowie.
Kuha ka isa bala, testing mo, te.
Tapos mag-utan-utan ako. Yun, yun yung ipapartner ko sa kanila, no?
Sarap yan.
Ay, parang pangit man.
Oo, sarap to sa gulay.
Ito ipapartner ko sa ila.
Wala ka na bang tuyo?
Tapos yung salad. May tuyo eh. Di matunok man to. Ito na lang sana. Tapos gulay-gulay.
Mm-mm.
Ano mang gulay?
Para, di ba may...
So, bit-bitin natin. Baka mag, baka magbago naman yung isip ko.
Mm.
Ano to? Maldives. Ay, hindi man yung Pilipinas.
Mga ano yan, laman ng isda na malalaki.
Ah, okay.
Himay-himay nila.
Ayan, oh. Sa West Zone, Almaria, Almaria. Ewan. Lagi ako nagkakamali dito eh. Pag-pronounce. Basta yun na. Ayun oh. Buti walang tugtog. Kasi hindi ako pwede kasi Rowie mag-one.
Ha?
Hindi ako pwede mag-video nang may tugtog. So, ayan oh. Sige na, bili ka, di ba mabakal ka pakwan? Ha?
Gawa, gawaan ko po.
Isda?
Gawa ko ng puto. Ano? Para may pamaw tapos, no?
Ikaw, bahala. Bahala ka da iya.
No?
Ikaw, bahala ka. So, ayan o. Bibili lang naman pala ako dito ng burgol. Rowie, nandito yung isda. O, punta lang ako dito, oh.
Kaso wala pala akong harina, mami.
Oh, di ba? <laughs> Ay, andito yung ice mo, Rowie, oh.
Wala din akong harina.
Psst, ayan, oh, may ice, oh.
Magkano?
Ginasilitan niya.
Close lang.
Ha? So, hindi ako guys bibili kasi ako ay may stock doon. Ayan, oh, may, may pusit, may, may danggit. <laughs> Ingay ko. Grabe yung danggit. Malangsa.
This is the...
Ayan, oh, sarap.
Ay, maganda ng ngipin ko.
Hindi siya sariwa.
Bago.
Pero hindi siya maliliit. Ay, tingnan mo yun doon. Magmarites talaga tayo. Ano ba ang bilhin mo? Ayan, oh, may isda. May manok. May itlog.
Pwede na open.
Ano daw?
Mahal, mahal.
Mahal daw? Hindi, bibili ako ng burugol, Rowie. Ito yata yung burugol. <laughs> Ito yung burugol. Bakit ang laki? Kailangan ko lang ng maliit. You know, kasi guys, may bisita ako mamaya.
Ready to ano na ako
And, oo, galing kami kanina ni Rowie sa A T M machine. Kasi kailangan natin magpadala.
Kape.
Ha?
Ako na lang mag-mix, masarap pa.
Nang alin?
Mura na to. Nag thirteen.
thirteen. Bakal na bakal. Bakal na bakal. Ikaw na lang maghimo. Ayan yung mga prutas nila dito. May talbo sila ng kamote. <laughs> Dito, tingnan ko muna kung may maliit sila na burugol. Wala ka, wala ka baklon? Kasi ang laki naman nito, Ruwi, oh.
Ano ba? Ano na tayo?
Bulgur.
Wala na na maliit. Ganun na kalaki yan.
Hindi, mayroon yan dito siguro. Hindi ko naman kailangan ng marami.
Motor. Ito ano to? Seeds.
Ano yan?
Malay mo gamitin mo someday.
Pupunta ka ba sa Lolo?
Oo.
Ay, doon na lang ako bibili. May mga gagmay doon eh.
Doon ako bibili ice tea kay... Doon na lang ako bibili ng ice tea.
Pero ito, mayroon ba nito sa Lolo?
Yun lang.
Kaso, lutuin ko pa.
Ano yun ate? Bulgo? Bulgo?
Hindi ko muna ito baklon eh.
Ano ang style na?
Bulgur. Hindi, yung ano.
Yun ang manana. Yung parang bigas.
Oo.
Ah.
Oh. Sige na, doon na lang sa Lolo ako mabakal. May bulgur man doon.
Sure.
Yes.
Parang sure ba? O ano?
Kaya nga, wala naman ako di baklon. Na, nag-grocery na ako kagapon.
Tingnan mo mas. Grocery ka.
Oo. Yung bulgur lang nakalimutan ko.
Ay, tara na. Weather, weather good now, eh?
Oh, sige, doon na lang tayo.
Dating
Grabe lang mga bugas. So, ang ano, buka kala ko bugas. Ano pala na siya, ayan ah. Um, ano yun? Sabon. <laughs> Sabon. Yan guys. Ano? Bakal ka pa chicherya? Ayan guys. So wala akong nabili. At ako ay nakasapatos ha. Para si Rowie pumunta dito sa samahan ko. Bumili siya ng baboy.
Ay, buko.
And siguro manager yung nakatingin sa akin. Baka sitahin tayo. <laughs> Tapos ipa-delete.
Ate?
Ah!
Ba? Pero,
Yes. Ayan, so uwi na kami. Tinitingnan ako. Baka sabi ko baka sitahin ako.
hindi. Ang bawal ata sa ano, mga alak.
Hindi. Hindi ah. Sa mga ano kaya, bawal. Lalo pag maraming mga uh, taga dito, bawal yan. So, ayan guys.
Oh. <laughs> Magugulat ako baka sitahin. Kaloka. So, dito ako guys, bibili ng Popeyes. Tapos doon may, ano doon, may McDo. Kung gusto mo maki, hmm, ano yan, pantalan, seafood. Ito may mga mobile. Hintayin natin si Rowie guys. At bibili lang ako sa Almaya, ay sa Almaya. Ayun o, West Zone Hypermarket. Dati Laguna kaya yan. Is in Laguna. Dati. Hi, so Rowie. What's? Ah, padala ko kaya dito, dalhin ko kaya dito yung cellphone ko na Samsung. Nahulog lang yun guys, hindi na siya gumana. Sa Dubai, ipagawa ko sana. Kaso three hundred yung singil sa akin. Dun sa Marina, hindi ko na pinagawa.
Kala ko ang dami kong binili.
So, pwede ko yun. Ha?
Kala ko ang daming binili mo. Puno ang plastic.
<laughs> Puro chichirya.
Chichirya.
Ah, tayo ay mag... Takot ako pag elevator ang usapan. Baba ka na! Alam mo minsan, takot kasi ako minsan dito.
Natatakot ko.
<laughs> May nasundan kasi akong naipit.
Yan?
Hindi dito. Sa mall naman yun sa Dubai.
Hindi siguro ah. Kasi,
Hindi, naipit yung ano niya, yung suot niya.
ah dito?
Naitim.
Delikado yan.
Itim ba?
Pero magbabara yan.
Itim.
May naipit.
Na-stuck siya.
Oo, mag-stuck ka lang dun.
Oo.
Hindi ka, hindi ka naman pwedeng higupin yan kasi ang laki ng katawan mo.
Paksi-paksi ang iyasing.
Di ba, te?
Ay, hindi. Pero grabe, gisi-gisi yung ano niya. Yung kabayo.
Daan na. Kabayo.
So, duta lang talaga yung makita niyo, guys. Kasi, pag may tao, ayoko mag-video. So, ayan. O, lakarin na namin ni Rowie.
Pre, tayo ng
Ay, punta pa pala tayo ng Spanish. Punta tayo ng Spanish. Tapos ng Spanish, punta naman tayo sa Lulu.
Okay.
O, diba? Maaga pa naman.
Daan ng
Anong oras mabot bisita mo? Akon mga alas singko.
ano siguro kasi kasi hindi pa sure ngayon.
Oh, may mga, may, may mga kanya-kanya kaming bisita, guys.
Sana maaga sila makauwi. Sa ngayon, ano muna kami ni ate.
May kanya-kanya kaming, may kanya-kanya kaming pinagkakabalan sa buhay.
Kasi,
Mind your own business, in short, di ba, Rowie? Walang pakialaman. So, ayan tayo ay mag, oh guys, along Hamdan. Ganyan. Hmm. Sana all. <laughs> So, bye-bye na guys, kasi kami ay pupunta doon.
oo. See you!
Ayan oh.